May banat po itong si Marcos Jr. kay Duterte. Minsan iisipin mo, yung tirada na itong dalawang ito sa isa't isa, yung banat nila sa isa't isa, minsan iisipin natin, baka ito ay parte lang ng kung anong drama at pinaplano na itong mga Marcos at Duterte. Pero yun nga, napakalinaw dito na parehong may mga baho na dapat ilabas itong dalawang ito at sila-sila ang naglalabas ng mga bahong yon. Maraming parinig, pasaring etong si Digong at yan naman ay sinasagot din etong isa. Kaya kung sino ang dapat natin paniwalaan, abay siguro pareho natin paniwalaan sa ngayon itong dalawang ito dahil parehong naglalabas ng kanya-kanyang baho yung mga yan. Baho na siguradong alam ng karamihan sa atin, alam ng mga taga-suporta ng bawat isa, pero mga nagmamaang-maangan. Si Duterte po, madalas ay pabago-bago ang kanyang statement. Laban bawi nga daw madalas ay itong dating presidente na ang ibig sabihin, nasaan ang iyong credibility sa aspetong yan, na paiba-iba ang iyong stand sa mga issues. Katulad po ng Chacha. Bawat buwan nga daw ay iba-iba ang kanyang statement, magkasalungat, tapos babawiin, babalik sa dati, at kung ano-ano pa po. Ito ay isang sign na magaling, magaling mambola, magaling manguto at manloko ang mga katulad ni Digong. Pero yun nga, hindi po lahat ay nauuto. Hindi po lahat ay kayang lokohin ng isang katulad ni Duterte. Ang kaya mo lang pong lokohin ay yung mga loyal mong taga-suporta na nagmamaang-maangan at nagpapaka-tanga. Anyway, eto, naku-confuse ako kay Digong papalit-palit. Papalit-palit daw etong dating presidente. So we, sabi niya, we will, tignan ko muna kung ano ba talaga ang sinabi niya para maintindihan ko. I think hindi ko talaga naintindihan kasi parang naiiba. Bawat salita niya iba. I will try to make sense of it. Alright. Sapul si Digong dito, pero sapul din si Marcos Jr. na madalas ay paiba-iba rin po ang statement. Bakit nag-iiba-iba ang statement na itong mga ganitong klaseng tao? Dahil hindi sila confident. Dahil kalimitan, nakabase yung kanilang statement at stand sa isang issue halimbawa, depende sa kung anong reaction ng publiko, depende kung ano yung nakikita nila na komento ng publiko sa mga issues nga katulad ng charter change, at natural na kinukonsider nila yung kanilang mga kaalyado at yung mga nasa paligid nilang politiko rin kung ano ang kanilang stance, kung ano ang kanilang mga opinion sa isang issue, halimbawa nga ng charter change. Pero ang napaka-obvious dito, maliwanag po na yan ay panloloko. Kasi kung talagang magaling, may dunong at matalino kang tao, hindi ka dapat papalit-palit ng statement. Dapat alam mo at naintindihan mo yung una mong binitawan, tapos maging consistent ka sa mga susunod mong bibitawan regarding the same issue. Ganon dapat. Pero yung papalit-palit ka, yung tipong akala nyo, kaya nyo pang utuin ang publiko at ang mga kababayan natin sa panahong ito, sa tingin ko po hindi na. Lalong-lalo na itong si Duterte. Pinipilit pa rin niya or talagang sinisiksik niya sa kukote niya na kaya kong utuin, kaya kong linlangin, at kaya ko pa rin mambudol ng mga kababayan natin or ng mga Filipinos. Malabo na po, hindi na yan katulad nung dati. Kaya yung sinasabi ng mga taga-suporta na itong si Duterte na kuno ay posibleng si Sara Duterte nga ang pumalit, yung si Inday Sara daw ang dapat ay pumalit. At may panawagan nga ang mga taga-suporta ng mga Dutertes na kuno ay dapat mag-take over na si Sara Duterte. You see, sa puntong ito, konting-konti na lang po ang naniniwala sa inyo. So yung mga ganyang bagay, tatatak yan eh, na ang isang Duterte, dating Pangulong Digong, ay hindi consistent at madalas ay manloko at magsinungaling. Natural ganun din po yung kanyang anak or baka mas malala pa. Kaya naku po, para sa mga botante, mag-isip po tayo. Good luck!